Hi guys, Kabanha kayo niya guys. Hi, <laughs> Grabe, on sa oras part. On sa oras part. Alas 5? Alas 5 ng hapon pero tingnan niyo yung fog dito sa amin. Grabe. Sobrang foggy dito sa amin, sobrang foggy. Parang madaling araw pero alas 5 ng hapon pala. Grabe yung ano. Tingnan nyo guys. Grabe yung ano. Foggy. Fog ba? Grabe yung fog. Oh, tingnan nyo. Parang madaling araw na. Pero alas 5 pa lang. Anong oras? 5.04. -oh pero na tingnan nyo naman. Hindi na makikita yung motor. Pag dumadaan. <sighs> tingnan nyo. Grabe. Tingnan nyo. Oh, uh, lakas ng hangin. Tingnan nyo. Foggy na. Grabing foggy. Bye! Ingat! Kasi malakas hangin. Umulan. Umambun-ambun. Bye!